Lumipad na papuntang Amerika si Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa paparating na trilateral summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Makakasama rito ni PBBM sina US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Matatanda ang tinalakay ito ni na US Vice President Kamala Harris at Kishida sa ginanap na ASEAN Summit sa Indonesia noong nakaraang taon. Sa kanyang departure speech kahapon, sinabi ng Pangulo na layo ng trilateral summit na palakasin pa ang kooperasyon ng tatlong bansa pagdating sa ekonomiya. Hindi naman daw prioridad sa summit ang defense cooperation. Pero plano ni PBBM na makipagpalitan din ng opinyon tungkol sa regional security, kabilang na nga ang issue sa West Philippine Sea. Tiyempo pa itong trilateral summit sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa briefing naman ng Washington Foreign Press Center, sinabi ng White House na magandang timing ang mangyayaring trilateral summit para magpahayag ng suporta ang Japan at Amerika sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Bago ang summit, nagsama-sama na ang tatlong bansa, pati nga ang Australia, sa ginawang naval exercises sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Asahan daw na masusundan pa yan ng mas maraming joint patrols matapos ang summit. Posible ring matalakay ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Paglilinaw naman ng US, wala silang sinusubukang kalabaning bansa dahil sa gaganaping trilateral summit. Bukod naman sa summit, magkakaroon din ng magkakahiwalay na pagpupulong sina PBBM kay Biden at Kishida. Haharap din si PBBM sa business sector sa Amerika para hikayatin silang mag-invest sa Pilipinas. At habang nasa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos, tatlo ang itinalaga niyang caretaker ng bansa. Tatayong chairman si Vice President Sara Duterte, habang hahalili sa kanya sina Executive Secretary Lucas Bersamin at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella.